May mga lalaki na kahit gaano kagwapo, gaano kayaman, o gaano ka-straightforward, hindi pa rin magawang makuha ang babaeng gusto nila. Samantalang may ibang lalaki, tahimik lang, kalmado, pero parang may kakaiba, isang presensyang mahirap tanggihan. Hindi sila masyadong nagsasalita, pero sa bawat galaw nila may puwersang humihila. Ito ang tinatawag na dark seduction. Ang sining ng pag-akit gamit ang isip, hindi lang salita. Sa mundong puno ng mga lalaking nagmamadali, ang dark seduction ay kabaligtaran. Hindi ito tungkol sa paghabol, kundi sa pagkontrol ng enerhiya. Ang lalaking marunong dito ay hindi naghahanap ng pansin. Siya mismo ang nagiging sentro nito. Ang bawat tingin, bawat katahimikan, bawat simpleng ngiti ay parang mensahe na naglalaro sa isip ng babae. Hindi mo siya pinipilit, pero kusa siyang naaakit. Hindi mo kailangan maging perpekto. Hindi mo kailangan maging sikat o sobrang confident. Ang kailangan mo lang ay maintindihan kung paano gumagana ang psychological attraction triggers ng babae, kung paano mo magagamit ang misteryo, disiplina at presensya para pasukin ang isip niya nang hindi mo kailangang sabihin kahit isang salita. Ang dark seduction ay hindi laro ng katawan. Ito ay laro ng emosyon. Ang mga babaeng sinasabing ayaw nila sa'yo ay kadalasan hindi pa lang nila nararanasan ang lalaking marunong magpaikot ng emosyon sa tahimik na paraan. Kapag natutunan mong basahin ang kilos, tono at emosyon nila, ikaw ang magdidikta kung kailan sila lalapit. Dahil sa dark psychology, ang tunay na pang-akit ay hindi nakikita, nararamdaman. At kapag naramdaman ng babae na iba ka, na may lalim sa paraan mong tumingin at magsalita, nagsisimula siyang magtanong sa sarili, bakit parang gusto ko siyang makilala kahit hindi ko gusto? At doon mo malalaman na nagsimula na ang laro. Kaya sa video na ito, hindi mo lang malalaman kung paano makuha ang gusto mong babae, matutunan mong pasukin ang isip niya, kontrolin ang emosyon niya, at iparamdam sa kanya na kahit hindi mo siya hinahabol, ikaw pa rin ang gusto niyang lapitan. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe ka na at i-on ang notification bell para lagi ka updated sa bagong video. Number 1. Maging misteryoso, huwag madaling basahin. Ang unang sikreto sa dark seduction ay ang kapangyarihan ng misteryo. Kapag alam ng babae lahat tungkol sa'yo agad, nawawala ang thrill. Ang utak ng babae ay likas na mahilig sa palaisipan. Gusto niya yung lalaking mahirap basahin, yung may lalim na hindi niya agad maintindihan. Kapag nakilala ka pa lang niya at parang nabasa ka na niya agad, mabilis din siyang mawawalan ng interes. Pero kapag hindi niya matukoy kung ano ka talaga, doon nagsisimula ang kuryosidad. Halimbawa, isipin mo may dalawang lalaki. Yung isa palaging nagkukwento ng lahat. Saan siya pupunta? Anong ginagawa? Pati emosyon niya. Binubuhos lahat. Yung isa naman kalmado lang. Hindi agad nagsasalita, pero kapag nagsalita, may bigat, may dating. Guess mo kung sino mas naakit ang babae. Yung pangalawa.
Kasi siya yung may misteryong gusto niyang tuklasin. Hindi mo kailangang magpanggap. Ang pagiging misteryoso ay hindi pagiging plastic. Ito ay tungkol sa control. Alam mo kung kailan ka magsasalita at kailan ka tatahimik. Alam mong hindi mo kailangang ipakita lahat ng emosyon mo para lang mapansin. Kapag kontrolado mo ang impormasyon na ibinibigay mo, hawak mo rin ang isip ng babae. Ang babae na naaakit sa misteryong aura ng lalaki ay nagsisimulang mag-isip. Bakit parang iba siya? Habang mas iniisip ka niya, mas malakas ang koneksyon na nabubuo. Dahil ang isip ng babae ay nagiging adik sa mga bagay na hindi niya agad maintindihan. At kapag ikaw ang hindi niya maintindihan, ikaw ang gusto niyang kilalanin. Ang sikreto ng mga lalaking marunong sa dark seduction ay hindi sa pagsasalita, kundi sa presensya. Kapag nasa paligid ka at hindi mo kailangan magsalita para maramdaman ang dating mo, nagsisimula kang pumasok sa isip niya. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo. Dahil ang misteryo mo na mismo ang magtutulak sa kanya papalapit. Kaya tandaan mo, ang unang hakbang para makuha ang gusto mong babae kahit ayaw niya sa'yo ay hindi sa paghabol, kundi sa paggawa ng dahilan para siya ang makurious sa'yo. Ang misteryo mo ang magiging simula ng kanyang pag-iisip, at pag-iisip ang unang yugto ng attraction. Number 2, kontrolin ang emosyon. Huwag magpahalatang apektado. Isa sa pinakamalakas na sandata sa dark seduction ay ang emosyonal na kontrol. Kapag alam ng babae na kaya mong hawakan ang sarili mong damdamin, kahit nasa harap mo siya, nagiging mas malakas ang dating mo. Dahil karamihan sa lalaki, kapag gusto nila ang isang babae, nagiging sabik, nagmamadali, at nagiging emotional. Pero ang lalaking marunong magpigil, siya ang nagmumukhang dominante. Halimbawa, may lalaki na binasted. Ang una niyang ginawa ay nagdrama, nag-message ng paulit-ulit, at nagpakita ng lungkot. Sa isip ng babae, wala nang challenge kasi alam niyang kaya ka niyang paikutin. Pero yung isa, tinanggihan din at tumango lang. Walang galit, walang sama ng loob, pero hindi rin nagpapakita ng emosyon. Bigla siyang nagiging palaisipan. Bakit parang hindi siya apektado? At doon nagsisimulang magbago ang ihip ng hangin. Kapag marunong kang kumalma sa gitna ng rejection o emotional tension, nagmumukha kang malakas. Hindi dahil wala kang pakiramdam, kundi dahil kaya mong kontrolin ito. Ang babae ay naakit sa lalaking may disiplina, hindi yung nagpapadala sa bawat emosyon na nararamdaman niya. Ang ganitong klaseng enerhiya ay nagbibigay ng aura ng seguridad at kumpiyansa. Ang babae ay hindi naakit sa drama. Naakit siya sa tahimik na kumpiyansang kayang hawakan ang sarili sa kahit anong sitwasyon. Kapag kalmado ka, nakakahawa iyon. At unti-unti niyang mararamdaman ang kakaibang presence mo, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil ipinakita mong kontrolado mo ang sarili mo. Sa dark seduction, ang emotional control ay hindi pagiging malamig, ito ay pagiging matatag. Ipinapakita mong hindi mo kailangan ang validation ng babae para maramdaman mong may halaga ka. Kapag naramdaman niya iyon, nagsisimula siyang magtanong kung bakit parang iba ka. Kaya tandaan, ang isang lalaking marunong magtimpi ay mas delikado kaysa sa lalaking expressive.
Dahil ang tahimik na kumpiyansa ay mas malakas kaysa sa daang salita. At sa mata ng babae, ang lalaking may ganitong klaseng disiplina ay lalaking mahirap kalimutan. Number 3, gumamit ng presensya, hindi ng salita. Sa dark seduction, hindi mo kailangang magsalita ng marami para mapansin. Minsan, mas malakas ang tahimik na presensya kaysa sa libong salitang sinasabi ng iba. Ang bawat kilos mo, bawat tingin, bawat paraan ng paglakad, lahat yan ay may mensaheng ipinapadala sa isip ng babae. At kapag natutunan mong kontrolin ang presensya mo, mas nagiging malakas ang epekto mo sa kanya kahit wala kang sinasabi. Halimbawa, isipin mo may isang lalaki na palaging maingay, puro salita, puro papansin. Pero may isa naman na tahimik lang, confident sa bawat galaw, hindi nagmamadali, at parang alam kung saan siya tatayo. Sa kahit anong sitwasyon, yung pangalawa ang mas napapansin. Bakit? Dahil ang aura niya ay kalmado pero nakakahila, isang enerhiyang hindi basta makakalimutan. Ang presensya ay hindi tungkol sa pagiging matigas o intimidating. Ito ay tungkol sa pagiging aware sa sarili mong enerhiya. Kapag marunong kang magbawas ng unnecessary movements, kapag marunong kang tumingin sa mata ng hindi nagmamadali, kapag alam mo kung kailan ka tatahimik, nagiging magnet ka ng atensyon. Dahil karamihan ng tao, hindi komportable sa katahimikan. Pero ikaw, kontrolado mo ito. Ang babae ay naakit sa presensyang nagbibigay ng sense ng mystery at confidence. Kapag naramdaman niya na hindi mo kailangan magsalita para mapansin, nagiging curious siya sa'yo. Ang isip niya mismo ang gumagawa ng kwento kung sino ka. At habang ginagawa niya iyon, mas lalo siyang naakit. Isang simpleng halimbawa, sa isang grupo ng tao, may isang lalaki na tahimik lang pero maayos ang tindig, kalmado, at marunong ngumiti ng hindi trying hard. Habang lumilipas ang oras, mapapansin mong unti-unti, sa kanya napupunta ang tingin ng mga tao, lalo na ng mga babae. Hindi dahil pinilit niya, kundi dahil may control siya sa presence niya. Kaya kung gusto mong makuha ang gusto mong babae kahit ayaw niya sa'yo, huwag mong unahin ang mga salita. Ipakita mo muna sa presensya mo na may lalim ka. Dahil sa mundo ng dark seduction, ang katahimikan mo ang pinakamalakas mong sandata. Number 4, ipakita ang kahalagahan mo, hindi sa pamamagitan ng paghabol. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng lalaki ay kapag pinipilit niyang iparamdam sa babae kung gaano niya ito kagusto. Sa dark seduction, baliktad ang laro, hindi mo kailangang patunayan yung halaga mo sa pamamagitan ng paghabol. Ipinapakita mo ito sa paraan ng pamumuhay mo, sa kumpiyansa mo, at sa disiplina mo sa sarili. Kapag nakikita ng babae na kaya mong mabuhay ng maayos kahit wala siya, dun siya nagsisimulang ma-curious. Halimbawa, may dalawang lalaki na parehong nabasted. Yung isa araw-araw nagme-message, nagpaparamdam at nagpapakita ng lungkot. Yung isa naman, tahimik lang. Pero nagfo-focus sa sarili, nag-i-improve, nagwo-workout, at mas lalong nagiging maayos. Makalipas ang ilang linggo, sino sa tingin mo ang mas maiisip ng babae?
Yung tahimik na nag-level up kasi nakita niyang hindi siya sinira ng rejection. Mas lalo pa siyang naging better version ng sarili niya. Kapag ipinakita mong mas pinili mong ayusin ang sarili mo kaysa maghabol, ipinapakita mong may mataas kang halaga. Hindi mo kailangang ipaliwanag dahil makikita iyon sa kilos mo. Ang babae ay natural na naaakit sa lalaking may direksyon, sa lalaking may kakayahang magtagumpay, kahit wala siyang inaasahan mula sa iba. Ang ganitong uri ng kumpiyansa ay nagiging magnet. Kapag naramdaman ng babae na hindi mo siya hinahabol, nagsisimula siyang magtanong kung bakit parang hindi mo siya kailangan. And doon nagsisimula ang pagbaliktad ng sitwasyon dahil ang dati mong gustong makuha, ngayon siya na ang gustong makuha ang atensyon mo. Sa Dark Seduction, ang pinakamalakas mong sandata ay hindi ang mga salita, kundi ang pagbabago. Ipaalam mong kaya mong magtagumpay, maging masaya, at magmukhang mahalaga nang hindi mo kailangan ng kahit sino. Ang ganitong uri ng enerhiya ay mahirap labanan kasi ipinapakita mong hindi mo siya hinahabol, pero siya ang hindi makabitaw sa'yo. Kaya tandaan mo, hindi sa paghabol nasusukat ang halaga ng lalaki. Ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang tumindig mag-isa, tahimik pero may direksyon. At kapag nakita niya iyon, kahit ayaw pa niya sa'yo dati, magsisimula siyang magtanong kung bakit parang gusto ka na niyang makasama. Number 5, gamitin ang laro ng konsistensya at paglayo. Ang Dark Seduction ay hindi puro pagpapakita ng interest. Isa ito sa mga laro ng balanse, kailan ka lalapit at kailan ka lalayo. Kapag palagi kang present, nagiging predictable ka. Kapag palagi kang unavailable, nawawala naman ang connection. Pero kapag marunong kang maglaro sa pagitan ng konsistensya at paglayo, nagsisimula kang pumasok sa isip ng babae nang hindi mo siya pinipilit. Halimbawa, may isang lalaki na araw-araw nagme-message, laging nandyan, laging available. Sa simula sweet, pero pagtagal, nawawala ang thrill. Samantalang yung isa, minsan lang magparamdam pero bawat pagkakataon ay may dating, may sense ng lalim at misteryo. Hindi siya laging nandyan, pero kapag naroon siya, mararamdaman mo talaga. At yun ang mas nakaka-addict. Ang sikreto ay nasa timing. Kapag alam mong interesado na siya, huwag mong ibigay lahat ng atensyon mo agad. Magparamdam, pero pagkatapos nun, hayaan mong siya naman ang mag-isip. Dahil sa psychology ng attraction, kung sino ang laging nag-iisip, siya ang mas naaapektuhan. Gamitin mo yan sa pabor mo. Ang laro ng presence at absence ay parang apoy. Kapag masyadong malapit, nasusunog. Kapag masyadong malayo, namamatay. Kaya kailangan mong kontrolin ang distansya. Magpakita ng halaga, pero huwag mong ibigay lahat ng oras mo. Ipaalam mong kaya mong mawala kahit sandali, pero hindi mo siya binabalewala. Kapag naramdaman ng babae na kaya mong lumayo nang hindi nawawala ang interes mo, nagiging kakaiba ka sa paningin niya. Dahil karamihan ng lalaki ay hindi marunong sa distansya, ikaw kaya mong magpigil.
And ang ganitong klase ng self-control ay nagiging napakaakit sa mata ng babae. Kaya tandaan, sa dark seduction, hindi palaging ang laging present ang panalo. Minsan ang lalaking marunong mawala sa tamang oras, siya ang hindi nakakalimutan. Dahil sa bawat pagkakataong wala ka, mas lumalalim ang tanong sa isip niya. Bakit parang hinahanap ko siya kahit hindi ko naman gusto? Number 6. Gamitin ang tahimik na confidence. Ang isang lalaking marunong sa dark seduction ay hindi kailangang ipagyabang ang sarili. Hindi niya kailangang sabihin kung gaano siya kagaling o kung gaano siya kaiba sa iba, dahil ang confidence niya ay hindi galing sa salita, kundi sa presence. Ang tahimik na confidence ay yung aura na ramdam mo kahit walang sinasabi. And sa mga babae, ito ang uri ng energy na pinakanakakaakit. Halimbawa, may dalawang lalaki sa iisang kwarto. Yung isa, sobrang daldal, puro kwento, puro yabang, laging gusto siyang pakinggan. Yung isa naman, tahimik lang, pero maayos ang tindig, kalmado, at pag tumingin, parang sigurado sa sarili. Walang effort, pero ramdam mo agad ang authority niya. Sa psychology ng attraction, yung pangalawa ang mas nakaka-turn on. Ang ganitong confidence ay hindi nanggagaling sa ego, kundi sa self-awareness. Alam mong may halaga ka kahit hindi mo ito ipagsigawan. Alam mong kaya mong makuha ang atensyon ng hindi mo kailangang ipilit. Kapag ganito ang paraan mo, nagiging effortless ang dating mo, at mas naapektuhan ang babae sa simpleng presensya mo pa lang. Ang babae ay hindi naaakit sa yabang, naaakit siya sa kontrolado. Kapag tahimik ka pero confident, nagmumukha kang unpredictable. Hindi ka niya ma-analyze, kaya mas lalo siyang nag-iisip tungkol sa'yo. Habang mas iniisip ka niya, mas lalong lumalalim ang emosyonal na koneksyon. Isipin mo ito, sa bawat pagkakataon na pipiliin mong manahimik kaysa ipilit ang sarili, pinapakita mong may disiplina ka. At sa mundo ng dark seduction, ang disiplina ay mas nakakahalina kaysa sa kahit anong sweet words. Kaya tandaan, ang tunay na confidence ay hindi sa dami ng sinasabi, kundi sa tahimik na kumpiyansa na ramdam ng lahat. Kapag natutunan mong ipakita ito, hindi mo kailangang habulin ang babae dahil kusa siyang lalapit para lang maintindihan kung anong meron ka na wala sa iba. Number 7. Ipakita na marunong kang mag-control ng attention mo. Sa dark seduction, hindi mo lang kailangang kontrolin ang emosyon mo. Kailangan mo ring kontrolin kung saan mo ibinibigay ang attention mo. Dahil ang babae ay sensitibo sa enerhiya ng isang lalaki. Kapag naramdaman niyang siya lang ang sentro ng mundo mo, nawawala ang thrill. Pero kapag naramdaman niyang may iba ka pang pinaglalaanan ng oras, goals at focus, nagsisimula siyang maghabol ng attention mo. Halimbawa, may isang lalaki na bawat minuto ay puro message, puro pansin, puro effort sa babae. Sa una, sweet, pero kalaunan, nagiging predictable. Samantalang yung isa may disiplina. Alam niyang gusto niya ang babae, pero hindi niya binabalewala ang sarili niyang priorities. Nag-e-exercise, nagtatrabaho, may goals, at sa pagitan ng lahat ng iyon, doon lang siya nagbibigay ng oras sa babae. Yun ang mas nakakaakit. Ang kontrol ng atensyon ay parang magnet. Kapag alam mong hindi mo kailangang ibuhos lahat ng focus mo sa isang tao, nagmumukha kang kalmado at siguradong tao. At ang ganitong klase ng energy ay naglalabas ng power. Hindi mo kailangan magsalita. Mararamdaman lang ng babae na hindi ka madaling paikutin. Ang babaeng nakakakita ng lalaking may sariling mundo ay natural na naaakit. Dahil gusto niya maging parte nun, hindi lang basta pansinin. Kapag nakikita niyang marami kang ginagawa, marami kang pinagkakaabalahan, nagsisimula siyang mag-isip kung saan siya pwedeng magkasya sa buhay mo. At doon siya na ang kusang lumalapit. Ang dark seduction ay hindi tungkol sa pagkuha ng pansin, kundi sa pagpili kung sino ang karapat-dapat sa pansin mo. Kapag natutunan mong magpigil, mas nagiging malakas ang dating mo. Hindi dahil nagmamatigas ka, kundi dahil alam mong hindi lahat ng tao ay dapat mong bigyan ng enerhiya. Kaya tandaan, sa mundong puno ng mga lalaking laging naghahabol ng pansin, maging yung lalaki na pinaghihirapan makuha ang sayo. Dahil sa dark psychology, ang hindi madaling makuha, siya ang mas gustong makuha ng lahat. Number 8. Gamitin ang lakas ng pag-iwas at katahimikan. Isa sa mga pinaka-epektibong sandata sa dark seduction ay hindi ang mga salita, kundi ang tamang paggamit ng pag-iwas at katahimikan. Kapag marunong kang manahimik sa tamang oras, nagiging mas malakas ang dating mo kaysa sa lalaking puro salita. Ang katahimikan ay nakakagulo sa isip ng babae kasi gusto niyang maintindihan kung bakit hindi ka nagsasalita, kung bakit parang hindi ka kagaya ng iba. Halimbawa, may isang babae na sanay na sa mga lalaking todo effort, laging nagpaparamdam, laging nagsasabi ng gusto nila. Pero isang araw, nakilala niya ang isang lalaki na tahimik, kalmado, at hindi madaling magbukas ng damdamin. Hindi siya nagmamadali, hindi rin nagpapakita ng pagkagusto ng sobra. Sa una, parang hindi siya interesting. Pero habang tumatagal, hindi na siya mapakali. Gusto niyang malaman kung anong iniisip nito. Ang pag-iwas at katahimikan ay paraan ng pagbibigay ng espasyo para siya ang mag-isip. Kapag natutunan mong huwag laging mag-reply agad, huwag laging magpakita, at huwag laging mag-explain, nagsisimula kang magkaroon ng power. Kasi sa isip ng babae, kung hindi mo siya pinapansin, bakit hindi ka naapektuhan? Bakit parang kaya mong mawala? At doon pumapasok ang curiosity. Kapag nagamit mo ang tahimik na distansya ng tama, unti-unti kang nagiging memory sa isip niya. Bawat beses na maririnig niya ang pangalan mo, mararamdaman niya ang presensyang naiwan mo kahit wala ka. Dahil ang katahimikan, kapag ginamit ng tama, ay nagiging echo sa isip ng babae. Ang sikreto ay huwag gawing coldness ang katahimikan, kundi mystery. Huwag mong iparamdam na wala kang pakialam. Iparamdam mo lang na kontrolado mo kung kailan ka magpapakita. Dahil ang taong may ganitong disiplina ay may kakaibang dating. Hindi mo kailangang habulin, kasi kahit wala siya, mararamdaman mo pa rin. Kaya tandaan, sa dark seduction, ang hindi pagsasalita ay minsan mas makapangyarihan kaysa sa pag-amin. Dahil sa bawat segundo ng iyong katahimikan, mas lalo siyang nag-iisip, at kapag babae na ang nag-iisip tungkol sa'yo, Ibig sabihin, nagsimula na siyang mahulog nang hindi niya alam. Number 9. Ipakita ang panibagong bersyon ng sarili mo. Ang isa sa pinakamabisang paraan ng dark seduction ay hindi sa paghabol o pagpaparamdam, kundi sa tahimik na pagbabago. Kapag nakikita ng babae na nagbago ka, hindi dahil gusto mo siyang balikan, kundi dahil pinili mong ayusin ang sarili mo, nagsisimula siyang magtanong. Ganito ba talaga siya dati? Bakit parang mas gumanda siya? Mas gumaling? Mas tumaas ang aura niya? At sa bawat tanong na iyon, mas lalo siyang naaakit. Halimbawa, may isang lalaki na dati laging available, laging nagpapakita ng kahinaan, at laging umaasa sa atensyon ng babae. Pero pagdating ng araw, tahimik lang siyang nawala. At nang makita siyang muli, biglang iba na. Maayos manamit, kalmado magsalita, at mukhang nagmature. Hindi siya nagyabang, pero ramdam mong nagiba ang presence niya. Doon nagsisimula ang regret. Hindi dahil gusto ka niyang balikan, kundi dahil gusto niyang maramdaman ulit yung energy na nawala. Ang pagbabago ay isang uri ng silent revenge. Hindi mo kailangang sabihin na mas magaling ka na ngayon. Ipaalam mong nagbago ka sa paraan ng kilos, sa disiplina at sa paraan mong dalhin ang sarili mo. Ang ganitong klase ng energy ay hindi basta mapapansin, mararamdaman. At kapag naramdaman niya iyon, hindi na kailangan ng salita para iparamdam na hindi ka na yung dati. Ang dark seduction ay laging nakaugat sa self-mastery. Kapag alam mong kaya mong baguhin ang sarili mo, hindi mo kailangang manghabol. Dahil kahit anong relasyon o sitwasyon, ikaw pa rin ang may control. Kasi ikaw ang may hawak ng sarili mong growth. Ang babae ay natural na naakit sa lalaking nag-i-improve. Hindi dahil gusto niya itong agawan ng pansin, kundi dahil gusto niyang maramdaman ulit yung energy ng isang lalaking hindi siya kailangan para gumanda ang buhay niya. Yun ang totoong attractive, yung may kakayahang magtagumpay kahit mag-isa. Kaya tandaan, sa dark seduction, ang pinakamalakas mong move ay ang tahimik na pagbabago. Kapag nakita niyang hindi mo na siya hinahabol pero mas naging maayos ka, hindi mo na kailangang bumalik. Dahil siya mismo ang babalik para lang makilala ulit ang bagong ikaw. Number 10. Gamitin ang lakas ng pagpapahiwatig. Sa dark seduction, hindi mo kailangang sabihin ang lahat. Minsan mas nakakaakit ang mga bagay na hindi mo sinasabi. Yung mga kilos na nagiiwan ng tanong, mga titig na may laman, at mga salita na parang may doble kahulugan. Ito ang tinatawag na power of suggestion. So, halip na ipakita ang intensyon mo ng direkta, hinahayaan mong ang isip niya ang maglaro. Doon nagsisimula ang pagkalito at kasunod niyon, ang pagkapukaw ng emosyon. Halimbawa, isang simpleng tingin o ngiti lang ang ibinibigay mo, pero may lalim. Hindi bastang friendly, kundi may bahid ng misteryo. Hindi mo siya pinipilit mapansin ka, hinahayaan mong siya mismo ang magtanong kung bakit ka ganon. Sa dark seduction, curiosity is your ally. Kapag nakakuha ka ng interes ng babae sa paraang hindi halata, napapasok mo ang isip niya nang hindi mo pa siya hinahawakan. Laging tandaan, ang mga taong tahimik pero may dating, sila ang pinakanakakaakit. Hindi dahil loud sila o palaging nagpapakita, kundi dahil may presence silang hindi madaling basahin. Kapag hindi niya alam kung anong iniisip mo, gusto niyang malaman. Kapag hindi niya alam kung anong nararamdaman mo, gusto niyang maramdaman. At doon, nagsisimula ang emotional attraction na hindi niya maintindihan. Pero ayaw niyang mawala. Gamitin ang mga subtle gestures, konting paglapit, maliit na ngiti, o simpleng paalam na may bitin. Huwag mong ibigay ang lahat ng emosyon mo sa isang iglap. Sa halip, iparamdam mong may tinatago kang lalim na hindi basta maabot ng kahit sino. Sa Dark Seduction, kung gaano ka marunong magsalita ay mas dapat marunong kang manahimik. Dahil minsan, ang pinakamatinding epekto ay hindi nanggagaling sa mga salita, kundi sa mga sandaling walang sinasabi, pero puno ng intensyon. Ang sining ng pagpapahiwatig ay hindi para sa mga mahina. Ito'y para sa mga lalaking marunong maghintay, maglaro, at kontrolin ang emosyon ng kausap nila nang hindi kailangang hawakan. Dahil sa dulo, hindi mo kailangang habulin ang babae. Kailangan mo lang mag-iwan ng marka sa isip niya, isang tanong na siya lang ang gustong sagutin. Sa larong ito ng Dark Seduction, hindi mo kailangang maging pinakagwapo o pinakamayaman para makuha ang gusto mong babae. Iyong kailangan mo lang ay ang tamang diskarte. Ang kakayahang kontrolin hindi lang ang emosyon niya, kundi pati ang sarili mong pagnanasa. Dahil ang tunay na lakas ay hindi sa pagpipilit, kundi sa paghawak ng kapangyarihan ng pagpigil. Tandaan mo, ang tunay na karisma ay hindi nakikita sa mga salita, kundi sa presensyang nararamdaman kahit wala ka sa harap niya. Kapag kaya mong iparamdam ang halaga mo kahit hindi mo siya hinahabol, doon ka nagiging kakaiba. Doon ka nagiging mapanganib, hindi dahil masama ka, kundi dahil alam mong kontrolado mo ang laro. Sa bawat hakbang, gamitin mo ang disiplina ng isip at puso. Huwag mong hayaang ang emosyon mo ang magdikta. Dahil sa dulo, ang lalaking marunong magpigil ay mas nakakapang-akit kaysa sa lalaking mabilis magpadala. Ito ang sining ng Dark Seduction, hindi para manloko, kundi para maunawaan kung paano gumagana ang pagnanasa, emosyon at koneksyon. Dahil minsan, ang pinakamabisang paraan para makuha ang isang babae ay hindi sa pamamagitan ng paghahabol, kundi sa paggawa ng dahilan para siya mismo ang lumapit. At sa oras na yon, kapag siya na ang unang tumingin, unang nag-message, o unang nagtanong kung bakit parang hindi ka mawala sa isip niya, malalaman mong gumana ang laro. Pero tandaan, sa Dark Seduction, ang tunay na panalo ay hindi lang makuha siya, kundi mapanatili ang kontrol sa sarili mo habang ginagawa ito. Dahil sa dulo, hindi mo kailangang maghabol sa kahit sino kapag alam mong ikaw mismo ang dahilan kung bakit hindi siya makatulog sa gabi.